Can we talk? Christians and Political Polarization. Welcome to truthfuLEOrs. Politics today feels more divisive than ever. But how can Christians engage in civil discourse and bridge these divides while still holding to their beliefs? Let's explore this crucial topic. Ang political polarization ay tumutukoy sa pagtaas ng paghahati at pagkapuot sa pagitan ng iba't ibang grupong pampulitika. Ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng number 1, ideological sorting. Ang mga tao ay lalong nakahanay sa kanilang sarili sa isang partidong pampulitika o ideolohiya at tinatanggihan ang mga sumasalungat sa pananaw. Number 2, echo chambers. Ang mga tao ay pangunahing kumukonsumo ng impormasyon mula sa mga mapagkukunan na nagpapatunay sa kanilang umiiral na mga paniniwala. Number 3, negative partisanship. Ang mga tao ay tinutukoy ang kanilang sarili ng higit sa kung ano ang kanilang tinututulan kaysa kung ano ang kanilang sinusuportahan. Factual claim. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang political polarization ay tumataas sa maraming bansa na humahantong sa gridlock, kawalan ng tiwala at kahit na karahasan. Ang polarisasyon na ito ay nakaapekto sa ating mga simbahan at komunidad na nagpapahirap sa pagkakaroon ng mga usaping makabubuti para sa atin. The Bible calls us to unity, love, and respect for others, even those with whom we disagree. Ephesians 4:2-3 says, "With all humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love, eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace." This verse emphasizes the importance of humility, gentleness, patience, and love in our relationship with others. Philippians 2:3-4 says, "Do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others more significant than yourselves. Let each of you look not only to his own interests, but also to the interests of others." This verse calls us to put the needs and interests of others before our own, even when it's difficult. Jesus' command to love your enemies in Matthew 5 verse 44 challenges us to engage and extend grace and compassion even to those who oppose us. Paano makikipag-ugnayan ang mga Kristiyano sa sibil na diskurso at ituloy ang mga pagkakahating ito? Action number 1, makinig sa iba.
Sikaping unawain ang pananaw ng ibang tao bago ipahayag ang iyong sarili. Action number 2, magtanong. Magtanong ng mga bukas na tanong upang matuto ng higit pa patungkol sa kanilang mga paniniwala at karanasan. Action number 3, humanap ng karaniwang batayan. Tukuyin ang mga lugar ng kasunduan at ibinahaging mga pagpapahalaga. Action number 4, magsalita ng may kapakumbabaan at paggalang. Iwasan ang paggamit ng pagpapasiklab na wika o personal na pag-atake. Action number 5, manalangin para sa pag-unawa ng pagkakasundo. Humingi ng patnubay sa Diyos at manalangin para sa pagpapagaling sa ating nahahati na bansa. Political polarization is a serious challenge, but it's not insurmountable. As Christians, we are called to be peacemakers and to build bridges of understanding and love. By engaging in civil discourse and seeking common ground, we can create a more unified and harmonious society. What do you think? How can we overcome political polarization? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on Truthfully Yours. Thanks for watching. God bless you.